Agosto twenty-eight ngayong taon, masisilayan ng mga S B nineteen fans o eighteen ang inaabangang Pagtatag The Movie na documentary film ng S B nineteen kaugnay ng naging matagumpay na Pagtatag World Tour. Kinumpirma ito mismo ng Columbia Pictures Philippines sa pamamagitan ng kanilang official announcement na isinapubliko pasado hating gabi ngayong Sabado. Gawa ng batikang dokumentarista na si Jed Regala ang Pagtatag The Movie at inaasahang katatampukan ito ng mga hindi pa nakikitang mga eksena mula sa pagpaplano, rehearsals, at ang mga side trips at mga main events ng Pagtatag World Tour na lumibot sa iba't ibang parte ng Pilipinas, maging ang sampung lungsod ng Estados Unidos at Canada noong nakaraang taon at ang Asian leg nila na nagtungo ng Dubai at Japan nito lamang Abril. Matatandaan natin mga kamabuhay na Mayo eighteen habang kasagsagan ng Pagtatag World Tour finale ng S B nineteen sa Araneta Coliseum o The Big Dome, kanilang uh, pinahapyawan na magkakaroon nga sila ng documentary film at ito nga uh, Pagtatag The Movie ang siyang magiging bunga. Samot-saring mga reaksyon pa nga ang uh, natatanggap ng ating news team mula sa iba't ibang eighteen at ang sabi ng mga fans, humanda na para sa mga maramihang tissue dahil kahit nasa moonlight pa sila ay we have the freedom to cry dahil uh, kanilang masisilayan ang ang pagsisikap ng uh, P-Pop Kings na mairaos ang uh, World Tour na tumagal ng higit isang taon. Para sa Mabuhay Radio News na walang takot, walang pinapaboran, ito ang Senbatsu Patrol number two, Stephen Saraspe Perez.